Hi. Ito pala yung sinasabi nilang bubble tea. Yan.
Must try.
Fun and joy, bubble tea, and more.
Come and try it.
Ayan guys.
Ay, di yan malang sa inyo.
Oh, meron din silang ganito dito, oh. Chumi-chumi.
Ano, nagita, nagita taste na
Uh, chow chow chow, kopi kopi, kimchi kimchi.
Ay, so kaya ako.
Ngayon,
May isa to ikakpe mo na bayaga ay tao yung
Mami.
nag-ano sila dito, oh. Ah, ito pala yung sinasabi nila na ano, oh. Hi, kabayan. Hi, baby. Oh, ito, ito, ito yung ano nila, oh. Ay, yun pala ang sago, oh.
Yes, freshly po.
Oh, yan. Everyday daw. Kaya,
Awan pa lang iti ngamin dahito. Awan ko yung Risa ko
Di ko power. Ay, may kayo na yung Risa.
ah, ayan, guys.
Yung Risa.
Nagasat ka mo, be?
Dito, oh.
So, no ti may nang ko kanya, may katoy mami, diretso ka to na.
Every cup is a happiness. Wow! Every cup is a happiness daw.
Dapat di yung bilog iti ko na dito. Diwatong distance di.
May ano ito? May extension?
Oh, ada branch na.
Akrit yan ti... Ti Instagram.
Uy, di bangir na.
Kan magla mo kilog-log kaya.
Oh.
Dati, ama, nagdading.
Oh, guys, ito yung ano, oh.
Basit lang kami, kasta lang basit yung muna.
Say hi. Say hi, Pasaway. Oh.
We're coming here to refresh.
Say hi, Sin. Marie.
Hello.
Ayan. Naghihintay ng mga ano, kop, ah, kap, hindi ko alam kung ano yan.
Milk tea with...
Milk tea daw, milk tea. Ah, ayan, ayan, ayan. Ay, bubble tea pala, bubble tea.
Ay, may grilled fish din pala. Grilled fresh.
Ayan, oh.
Ah, milk tea.
Ganon sila, oh.
Ay, may ano pa pala, strawberry.
Ayan.
May, may grapes din.
Kaya, yun.
Ano nga flavor man?
Ay, may kamti Chris. Ay, may kamti na yun ang pinakita da Raya.
Ayan, guys, oh. Malinis, malinis. Ah, kung sino pa yung mga hindi nakakakilala, i-advertise ko to, ha? Can I make advertise, okay? Ah, kung sino yung mga hindi pa nakakakilala ang bubble tea.
Yan, di J Street na.
Dito lang sa may ano.
Ah, anong street dito?
Ito, ito, oh.
Ayan, oh.
Heraclius something.
Ah, ito yung street, oh. Pericleos thirteen, Athens. Oh.
Okay, thank you. Pareho naman lahat eh. Ay, with sugar.
So,
Okay.
oh, say something sa mga ano.
Hello! Come and visit us, Fanjoy, here at Syntagma Athens at Pericleos thirteen.
Oh, come to.
See ya!
Okay.
Okay, thank
Subscribe me para mapanood mo.
you.
Eva Patmos P H.
Hello, madam.
Three.
Ayan.
Eva?
Patmos P H.
Masarap yung sago.
Thank you.
So, you find it?
Masarap yung sago. Ala, alam alam ito, ag kita mo.
Nakita mo? Ah. Bibili din, may mga kimchi pala kayo dito.
Alam.
Ayan.
Masarap yung sago.
Yes, it's me.
Kaya po.
Thank you.
Okay. Thank you.
Ang gusto kong balikan nito is ito.
Bye-bye.
Yung strawberry sweet dew.
Oh, next time. Ayan.
Wait, bigyan ko po kayo ng card.
Ah, yeah.
Gusto tigil isang stamp.
Oh, yes, please.
Pag na-complete po yung nine, meron po kayong free drink na yun.
Ah, okay.
Ayan.
Pag na-complete daw natin yung nine, may free drink tayo. Oh, yun. Thank you.
Wow.
Tig-isa na tayo.
Kaya ayan.
Thank you.
Thank you.
Guys, may ano kami, may card kami.
Bye-bye.
Pag na-complete namin yung nine.
Ayan. Nandito yung mga kamamata natin, oh. Dito rin sila nag-aano. Mag-aano din sila dyan sa Bubble Tea and More. So, ayan guys. Marami, marami, marami. Okay, yan na ang...
May bago may kayo magdidrink sa
Ito, ito, ito. Nandito kami sa ano.
Kaya mga babaw.
Oh. Nyara kita.
Bato.
Hindi, baka ano yung dagiti silot Marisa sin.
Ah.
Ayan.
Ama, mabalin ta ti ba dito to.
Nagclosen.
Hindi, magandang mga yan eh.
Ay, sulot na kita. Napagkatangan ni Gwen tumunya. Hindi ka no.
Oh.
Nga di
Pastor mo lang din pagkitaan.
Ayan.
Data di bato mo na yun.
Aray ko, ano ba? Ah, yung ano, Marisa, this is a rock salt. This is very nice. Ding, parelax na ka, Rita. Parelax na ka. Just buy it. one hundred one percent. You can relax with this. How much? Oh my God, uh, we have a Himalayan salt dito. Ang dami nila, oh. Himalayan rock lump salt.
Ay, mas isago na. Abay, maya nga tanga sago na tiya ko.
Ayan. Ang dami pala mga ano dito, oh.
Tantarayan ka natin.
Oh. Ayan. So, ito na rin. Okay, magbababay na ako kasi iniiwanan na nila ako. Oh. Ayan. Next destination natin, where? Ayan, oh.
Ay, no mo muna.
Ala.
Abay, makainom ka kasta ang magnaman tatao. Kami.
Oh, ayan. Ang mga ano nila, oh.
So, pababa na kami, guys. Daldal ako ng daldal. Daldal ako ng daldal. Yung mga kasama ko malayo na. Malayo na. <laughs> Nararating. Pati, ano, oh. Umalis ka nga dyan, Wilma, kasi abala ka sa ano. Binibidyo ko na ma- magandang dalaga doon. Umalis ka nga. Ang late-late ng pet mo doon. Ang ganda-ganda. Oh, kayo umalis ka dyan. <laughs> Ayan, guys. Sinusundan ko yung dalagang dilag. Ayan, ayan, ayan. Dalagang dilag. Ah. So, guys. <laughs> Ayan, ayan, ayan.
Abi ka, likod mo na yung C B.
<laughs>
Ikit mo nga ta.
Oh, sige. Alis na ako, guys. Ay, alis na ako. Iko-close ko na kasi nagagalit na itong dalawang kasama ko. Okay. Bye-bye you. Thank you for watching. Bye-bye.